Para po sa visual check or inspection. Maraming salamat po. Magandang araw po sa lahat. Pakiusap po. Pagdating po natin sa checkpoint area, bagalan lang po natin. May slow down. Pakibaba po ang bintana ng inyong mga sasakyan para po sa visual check or inspection. Maraming salamat po. Magandang araw po sa lahat. Pakiusap po. Pagdating po natin sa checkpoint area, bagalan lang po natin. May slow down. Pakibaba po ang bintana ng inyong mga sasakyan para po sa visual check or inspection. Maraming salamat po. Magandang araw po sa lahat. Pakiusap po.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Ma'am, Kuya Nats po, sa reporter ng uh, Rizal.
Yes po.
Ma'am, tanong ko lang po, ano po ba ang dapat gawin uh, ng mga riders o driver pag may nakikita sila nitong uh, uh, checkpoint?
Pag uh, COMELEC checkpoint po, opo. Dahil ngayon po ay pinapatupad na natin yung COMELEC checkpoint at election gun ban. No, gaya na po ng ginagawa namin na pagbabandilyo. Pagdating sa checkpoint area, bagalan lang po natin, slow down. Pakibaba po ang mga bintana ng mga sasakyan para po sa visual check or inspection. Paggabi naman po, pakibagalan po, pakibaba ang bintana, ganun din, pa-dim light. At para sa visual inspection po natin.
Ah, padim light siya. Ay, okay. Tulad po niyan, nakita niyo po mga kababayan, yung ginagawa ngayon ng ating uh, uh, police, ano?
Opo.
So, bumagalan at uh, uh, buksan ang mga bintana.
Bintana.
Sa gabi, ma'am, dahil madilim, bubuksan din ang
Opo. Opo. Pinapadim light po natin, then buksan po yung mga cabin light, no, para po sa visual inspection.
ah, visual na naman.
Opo, dahil pinagbabawal po natin ang pagdadala ng mga baril, ng mga bala, ng mga paputok nang wala pong kaukulang dokumento.
Ito, oo.
Ano po?
Ma'am, isa pa. Um, lahat po ba ito? Kasi usual po, ma, minsan may mga sa news vlog natin, may nagsasabi, bakit daw motorsiklo? Ngayon po ba, pangkalahatan ito?
Pangkalahatan po ito. Opo, mapa motor, mapa kotse, ito po ay lahat ng dadaan po sa COMELEC checkpoint po natin.
Ayun, malinaw po ano, yung mga nang bashers natin, na sinasabi, uh, bakit daw.
Opo. <laughs> Na motor lang. Opo.
Ngayon po, lahat ito dahil nga COMELEC checkpoint po ito.
COMELEC checkpoint po tayo.
Ma'am, uh, pangalan po nila ma'am pala.
Yes po. Police Captain Almarie Francisco po. At ang hepe po namin dito, si Police Lieutenant Colonel Evangeline Santos po.
Ayan, ma'am. Siyempre, ang napakasipag, magandang sipag pulis ng Binangonan, si Ma'am Banji.
Yes po. <laughs>
Ma'am Banji, shoutout po sa inyo.
Yes.
So, tingnan natin. Ma'am, thank you po.
Yes po, salamat po.
At uh, tingnan natin yung, ito po yung ginagawa ng ating uh, kapulisan dito sa isang uh, police checkpoint o uh, COMELEC checkpoint. So, napakinggan niyo po kanina at iyan kung naririnig po mo, may kasama silang bantilyo na para tuloy-tuloy na sinasabi na napapakinggan na yan. Uh, visual, Uh, binubuksan ang bintana ng mga sasakyan at uh, binibigyan pa ng mga sasabihin na mag-iingat sila sa kanilang pagmamaneho.
Magandang araw po sa lahat. Pakiusap po. Pagdating po natin sa checkpoint area, bagalan lang po natin. May slow down. Pakibaba po ang bintana ng inyong mga sasakyan para po sa visual check or inspection. Maraming salamat.
So, uh, yan lamang po muna ang ating live report mula dito sa Barangay uh,
Magandang araw po sa lahat. Pakiusap po. Pagdating po natin sa checkpoint
Tayuman.
Tayuman, Binangonan, Rizal, kung saan isang uh, COMELEC Police Checkpoint ang isinasagawa dito sa area.
area, bagalan lang po natin. May slow down. Pakibaba po ang bintana ng inyong mga sasakyan para po sa visual check or inspection.
Ayan, ah, isa pa, yan po, nakita niyo po at visual, binuksan ng driver yung bintana.
Maraming salamat po. Magandang araw po sa lahat. Pakiusap po. Pagdating po natin sa checkpoint area, bagalan lang po natin.
So, sa gabi po, makikita niyo po pag tayo nag-news vlog ulit, uh, ipapakita dyan kung paano naman ginagawa sa gabi ang isang COMELEC checkpoint.
May slow down. Pakibaba po ang bintana ng inyong mga sasakyan para po sa visual check or inspection. Maraming salamat po.
So ayan, napakaganda at uh, magalang ang ating mga kapulisan sa pagsita sa ating mga motorista.
Magandang araw po sa lahat. Pakiusap po. Pagdating po natin sa checkpoint area, bagalan lang po natin.
Ayan po, uh, mga bashers.
May slow down. Pakibaba po ang bintana ng inyong mga sasakyan para po sa visual check or inspection.
Ayan, nakita nyo naman po talagang lahat. Kasi nga po, uh, COMELEC checkpoint ito.
Maraming salamat po.
So yan lamang po ating uh, live report mula dito sa Barangay Tayuman, Binangonan, ang sinasagawang police o COMELEC checkpoint ng Binangonan Police dito sa Manila East.
Magandang araw po sa lahat. Pakiusap po. Pagdating po natin sa checkpoint area, bagalan lang po natin. May slow down. Pakibaba po ang bintana ng inyong mga sasakyan para po sa visual check or inspection.
Maraming salamat. Nats Alforte para sa Rizal News.
Maraming salamat po. Magandang araw po sa lahat. Pakiusap po. Pagdating po natin sa checkpoint area, bagalan lang po natin. May slow down.